Dito matatry natin kung siya ba talaga ay tunay na Pilipino.
Hi!
Hi! Sa segment nito ay tatanungin ulit natin siya ng question. And of course, itatry natin, i-challenge natin siya kung gaano siya ka-familiar dun sa question na yun. Yung in terms of general information, kung gaano siya katindi. Ready ka na ba?
Yes, ready na.
Ready ka na. Dito matatry natin kung siya ba talaga ay tunay na Pilipino.
Ah,
Ready ka na talaga?
ready na.
Name the top 10 Philippine provinces in terms of population. So sa Tagalog, ibigay mo sa akin yung 10 pinakamalalaking probinsya na may pinakamalalaking <laughs> populasyon o bilang ng tao na naninirahan dito.
Mm. Okay, simulan natin sa malapit sa atin. Laguna.
Of course, Laguna. Laguna is number 4 with 3.04 million population. Of course, familiar naman tayo kay Enchanted Kingdom, kay Mount Makiling, sa Rizal Shrine, and then yung, yeah, Pagsanjan Falls, yung pinakasikat na tourist spot dito sa Laguna.
Pagsanjan Falls.
And even during our days, di ba, nung bata pa tayo, yun yung makikita natin sa textbook eh, Pagsanjan Falls, Laguna.
Mhm. Next, Batangas.
Batangas, of course. Magbigay ka nga sa akin ng ano, taga Batangas siya eh. So magbigay ka nga sa akin ng mga sikat nyo na produkto, pagkain, at saka yung mga tourist spot din.
Siyempre, hindi mawawala yung kapeng barako. Lomi, dinadayo yan.
Favorite ko yan.
Oo, dinadayo yan.
Favorite ko yan. Pag nasa Batangas ako, hindi pwedeng hindi ako mag-lomi.
Of course, yung isa sa mga aktibong bulkan ngayon, Bulkang Taal.
Yan, si Taal Volcano talaga, na napaka-aktibo talaga, kahit napakaliit.
Kahit napakaliit.
Grabe talaga ng bulkan na yan, no? So, tama yon. Batangas, number 7, 2.69 million in terms of population.
Another malapit, Cavite.
Cavite, of course. Cavite is number 2. It has 3.67 million population. Cavite is one of the most fast-growing and industrialized provinces in the Philippines. Kitang-kita naman natin sa progress in terms of infrastructure, road developments, yung mga, of course, yung sa housing developments nila, di ba, yung real estate companies, di ba, kung paano sila mag-invest dun sa Cavite.
Mhm. Mhm.
Talagang ano, napaka-tindi ng development dun sa Cavite.
Totoo. Ang dami na, ang lawak na, no?
Ang laki, grabe.
Tsaka ang dami pang lote. Sooner or later, lalaki pa talaga yung population doon.
Sa mga 13, ano, Martires. Next.
Next, Cebu.
Cebu is number 1.
Malaki yan. Oh,
Yeah, Cebu is number 1. So it has 4.6 million population. And of course, familiar tayo talaga dyan sa Cebu kasi nanggaling na tayo dyan eh. Di ba? We went there to experience Kawasan Falls.
yeah.
Yan, napakasikat na
The best. Canyoneering.
yeah, yung canyoneering activities, no?
Mhm.
Grabe talaga yun. Ang tatapang ng mga friends natin na kasama pumunta dun eh.
<laughs>
Talagang yung height ng mga tinalon nila, grabe ako.
Grabe.
Medyo ano talaga ako dyan.
<laughs>
<laughs> X.
At least na-try ka.
Pero yun nga, Kawasan Falls the best. Kawasan Falls the best talaga. And of course, yung Oslob.
Oslob.
Di ba? Yung whale shark doon, grabe, makikita mo talaga, doon mo may experience na makakita ng whale shark.
Oh. Mm.
Harap-harapan mo.
Mga turtles, sardines run.
Oh yeah, talagang makikita mo talaga sila.
Yeah.
And best experience yun, yung Kawasan Falls, Oslob.
Mga dahilan bakit mamahalin mo yung Pilipinas.
Yeah, not to mention yung mga churches and museums na makikita mo doon sa Cebu.
Magellan's Cross, and so on.
Yeah.
Balik na lang tayo.
Yun.
Yeah, balik na lang tayo.
<laughs> Medyo matagal na yun eh.
Oh, sobrang tagal na, balik na lang tayo sa Cebu.
Okay. Ano pa ba ang malaki ang population? Pangasinan?
Pangasinan, yes. Pangasinan. Pangasinan is number 5. It has 2.96 million population. And of course, pag sinabi kasi Pangasinan, ang pinakauna na pumapasok sa isip ko dyan is yung 100 Islands. Kasi meron akong friend, province niya yung Pangasinan.
Mm.
And then kada uwi siya ng Pangasinan, hindi pwedeng hindi siya mag-upload ng picture na nandun siya sa 100 Island.
Nandun siya. Aside sa Pangasinan, Pampanga.
Yeah, Pampanga. So Pampanga has 2.2 million population.
Ooh.
Of course, alam naman natin na yung Pampanga, itinuturing siya as culinary capital of the Philippines kasi sobrang sarap talaga magluto. Di ba, Pampangan ng magulang ko? So kapag kunwari masarap magluto ang isang tao, ang laging impression dyan is Kapampangan ka, no?
Mm.
Di ba?
Ako, ang sarap magluto.
Kapampangan ka ba?
<laughs> Batangueña nga.
Oh, pero masarap ka magluto.
Ah, okay.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Ah, another.
Okay, next. Okay, so you're missing, okay, so clue, yung province ni Nanay Lucy.
Mm. Ah, okay. Nueva Ecija.
Of course, Nueva Ecija. So Nueva Ecija is number 10, has 2.15 million population.
Mm.
Yung Nueva Ecija, it is considered as the biggest rice producer in Central Luzon. Kaya siya tinagurian na Rice Bowl of the Philippines.
Yeah.
Mm.
Mhm. And sana makauwi ulit tayo and hopefully, sana suportahan at promote palalo itong mga rice producers natin ng ating gobyerno.
Pauwi ulit tayo soon. Okay, sana nga, para at least hindi na tayo masyado nakaasa sa importation and at the same time, mapababa din natin yung presyo ng bigas, di ba?
Mm. True.
Actually, there are lots of technicalities involved there. Pero, at the end of the day, ang goal lang naman natin is suportahan yung produktong lokal at makontrol na din yung presyo na yan para hindi na lumobo pa ng lumobo. Sana magkatotoo yung 20 pesos na sinasabi ni President Marcos. Alam natin na suntok sa buwan, pero malay mo naman, di ba?
Malay mo naman.
Yeah.
Ano pa ba?
Nasaan ang Philippine Arena?
Ah, Bulacan.
Bulacan, yes. Bulacan is number 3. So, Bulacan has 3.29 million population. Aside sa Philippine Arena, dito rin yung mga talagang historic places like yung Barasoain Church and yung Biak na Bato National Park.
Bumabalik tayo lagi sa history.
Oo, syempre.
<laughs>
So, in terms of product, nung bata ako, pag sinabing Bulacan, ang unang papasok sa isip ko dyan, paputok. Oo, pero ngayong tumanda ako, parang ang tingin ko sa Bulacan talaga, nandyan yung mga concerts and sellers.
Totoo, totoo. Cons- <laughs> Oo.
Di ba, tingin ka sa Shopee, di ba, magulat ka, oh, nasan ba yung seller?
May Kawayan Bulacan, Malolos Bulacan.
Saan situated yung seller? Meycauayan, Bulacan.
Mm.
No? So, yan, shoutout sa mga taga Bulacan, mga businessman yung mga tao dyan. So, dalawa na lang ang kulang. So, bigyan kita ng clue dun sa isa. Dun matatagpuan yung Antipolo Church.
Okay, Rizal.
Rizal, yan, sa Rizal.
<laughs> Rizal.
Di ba? Parang, oh, by the way, Rizal has 2.88 million population. And of course, aside sa Antipolo Church, nandyan din yung sikat na falls na yung Daranak Falls. Last one, yung last province natin, bigyan kita ng clue. Sa Visayas siya, Region 6. Actually, province to ng brother ko. Pinakasikat nilang produkto is chicken inasal.
Okay, alam ko na.
Ah.
Negros Occidental.
Yeah, Negros Occidental. So Negros Occidental has 2.50 million population and number 8 siya dun sa listahan ng top 10 Philippine provinces in terms of population. So yun yung 10 provinces na may pinakamalaking populasyon dito sa ating bansa. And I hope kahit paano eh, may natutunan kayo, mga konting trivia, glimpse, di ba, dun sa mga tourist attraction, or kung saan kilala yung mga probinsya na yun. And if kunwari may mai-add kayo na details, di ba, tungkol sa mga probinsya na yun, or kung doon kayo nakatira at nanonood kayo ngayon at gusto niyo magbahagi ng inyong karanasan, or yung mga bagay na proud kayo sa probinsya niyo, comment down below.
Comment down below.
Bye!